Ang sweet ni tatay, ano? Kumusta na kaya si ate? Isang batang gustong makatapos ng pag-aaral to eh. Nag-aaral pa rin kaya si ate?
Yun ang hindi natin alam. Nag-aaral pa siya.
Aalis si tatay. Ah,
Tama nagkamotor sila.
nakapundar na silang motor.
Yun yung tanong kung saan nila kinuha yan.
Eh, saan pa makukuha?
Parehas silang umiikot eh. Parehas silang sila lahat, silang tatlo. Yung anak, nanay, tatay, gumagalaw sila lahat. Hindi sila, yung mga nag-aaral lang ang hindi nakakatulong, nag-aaral eh.
Ngayon, no? Ayan, may bibili. Parang kilala ko yun. Hello. Kumusta? Kumusta po kayo? Kumusta po?
Okay na po. <laughs>
May sadya po ako eh.
Ano po?
Kumusta po yung tindahan yung gumaganda?
Okay naman po. <laughs> Ganun pa rin po.
Nakita ko si tatay paalis eh.
Ay, hindi po, may sundo lang po eh. Babalik din po agad yung kasi yung ano, nag-aan po siya ng service.
Paano ko kayo nagkamotor?
Po.
Paano ko kayo nagkamotor?
Yung nakuha ko nun sa 4Ps, yung natitirang pera, eh, kinuha ko ng hulugan.
Ah.
Kasi yung asawa ko, bawal na magtrabaho ng mabigat eh. Dinala ko sa ospital, eh, masakit po kasi yung dito niya. Eh, akala ko po sa bato.
Yung motor po na yon galing po sa 4Ps.
Hulugan po, opo.
Ah, hulugan.
Yung pong natitirang pera po na nakuha ko sa 4Ps nung nakaraan, noong December 29, nakakuha po kasi ako 24K. Tapos po, yung iba, eh, kumuha, wala pong trabaho yung asawa ko. Ginawa namin pang Suporta sa pagkain. Tapos po, sabi ko may natitira ka akong 5,000, ibili ka ako natin ng motor.
Yeah.
Di nagkuha po ako ng hulugan ng motor po sa may pala-pala po. Ay, dyan po sa may ano, sa may Sapang Putol.
Yeah. Ang galing po. Magkano po yung motor?
Tapos po nun pong ano, sabi ko may motor nga, paano ka ako makapaghanap buhay? Eh wala naman trabaho yung asawa ko, tanging dyan lang po kami kumukuha ng pagkain. Di ginawa ko po, pumasok ako kay Kapitana sa backyard, sa the backyard. Yun pong sweldo ko, yung ano, sabi ko, ibili natin ng sidecar para ako makapaghanap buhay ka.
Yeah.
Yung sweldo ko, binili ko po ng sidecar. Tapos po ng huling sweldo ko po, sabi ko, mamamaya nga nakako kasi hinika ako. Yung sweldo ko na isang buong buwan, yun yung pinuhunan ko dito. Opo, kasi nga po, di po ba na, ano po, opo, nawala po kasi nun, kasi daming nagdaan na problema.
Madiskarte si nanay. Yeah.
Yung nanay ko nagkasakit, napagamot ko. Tapos yung pamangkin ko sa San Miguel, di po ba, hindi naman po yata ninyo, ano na, nagkaroon ng problema din yung pamangkin ko sa San Miguel. Nagkaroon ng, nag-asawa ba? Eh, matanda yung naasawa, binawi ko.
Kumusta po yung anak niyo?
Ayun po, dalaga pa rin hanggang ngayon. Kaya lang po, mas ginusto na po niya na magtinda kaysa mag-aral. Umista po siya. Grade 10 na sana po umista pa.
Wow, sayang na eh.
Opo. Eh, ang ano po niya, pag-aaralin daw muna po niya yung mga kapatid niya maliliit. Kasi nga po, yung papa niya, hindi naman na masyado mga trabaho. Kaya ayan po, namamasada na lang. Eh, minsan kumikita lang siya 200, 300. Tama na yun. Pangkain namin.
Kaya, nalungkot naman ako. Kala ko lumalaban ka sa pangarap mo eh.
Eh, gusto po sana niya stewardess noon. Eh, paano mo pa ako makakamtan yung ano?
Ah, wait lang, Nay.
Opo, sir.
Ba't ka huminto?
Hindi na lang po kasi
Eh, pasok dun, anak. Pasok dun.
trabaho.
Ah, baka pwedeng dito ka na lang.
Ah, sige.
Para hindi tayo mahirapan.
Dito ka.
Kaya tabi ka ni nanay mo.
Wala po kasi trabaho po nun si Papa eh. Tapos po, ano, ako lang po yung nasa nila mama.
Ba't gano'n? Ang ganda nang nagbebenta ng buko juice dito.
Kulang pa rin po eh, kasi yung mga eskwela.
Pero sayang eh, no? Okay, sige. Paliwanag mo bakit ka huminto.
Ay,
Ulitin mo bakit ka huminto sa pag-aaral.
ayun nga po yung ano, wala pong trabaho si Papa. Alam po nilang bilat kasi po, ano, yung panahon po kasi maulan-ulan po eh.
Sige.
Kaya po yung wala pong trabaho si papa niya.
Sinabi mo kay mama at papa mo, hinto ka na lang, magbebenta ka ng ano, tutulong ka.
Opo.
Ano sabi ni mama mo?
Pumayag naman po.
Payag agad?
Hindi po, kinausap muna
Hindi po, kinausap ko po siya. Sabi ko, eh, isipin mo po kako mabuti kasi kako, ang pagtitinda hindi habang buhay yan.
Hmm.
Mas magaan ka ako magiging trabaho mo kung makakatapos ka. Tapos po ngayon pong enrolla na to, pinipilit namin siya mag-aral. Ayaw po talaga niya.
Hmm.
Sabi ko kahit po kako sa ALS na lang. Ayaw po niya. Eh mahirap naman po ipilitin yung ayaw.
Hindi ka nagsisisi?
Hindi naman po kasi po nakatulong naman po kila mama.
Ah. Ano yung plano mo talaga? Ano yung plano mo ngayon?
Tumulong muna po kila papa.
Pero may plano ka ba balang araw itutuloy mo yung pag-aaral mo?
Opo.
Gusto mo lang talaga makatulong muna sa ngayon.
Opo.
Sa ngayon ba, magkano kinikita mo dyan?
Depende po pag ano, may araw po matumal, ganun.
Hmm.
Minsan po, 600 lang po.
Hindi, yung pinakakita mo na.
Kasi po sir, pagka mga 1K po yung ano namin, kita. Ang pinakang ano lang po nung kita lang po mga 200 o 250, mga ganun lang po.
Hmm.
Kasi mahal po ngayon kasi ang buko.
Na.
Asukal pa po, magyayelo pa.
Magkano kita mo kahapon?
Ano lang po. Kita lang po niya kahapon, 950.
90.
Kasama na po yung puhunan nun.
Hmm. So ano po, magkano po yung pinakamalaking nabebenta mo?
1K po mahigit.
Hmm.
K po mahigit.
Minsan naman po matumal. Pag matumal, mga 500, 600. Ang pinakang kita lang po niya noon, mga 100 lang.
Ang sweet po nung asawa niyo kanina. Tinatanggalan na ba kayo ng kuto?
Opo, yung puti po. Yung puti, puti po. <laughs> Tinatanggalan po ako pag walang ginagawa. Eh, makati po kasi sa ulo pagka marami ng puti.
Oo. Mabait po yung asawa niyo.
Opo.
Parang wala na po akong alam na gano'n ah.
<laughs>
Kayo po, tinatanggalan niyo rin ho siya.
Oo, saka yung puti sa ganyan, tinatanggal ko din.
Ah.
Pangit tingnan eh.
Hindi ho, may sadya po ako sa inyo.
Ano po yun, sir?
Isa ho kayo sa naisip din namin.
Opo.
Baka may sadya kami, baka makatulong din ho sa inyo.
Opo.
Meron ho kaming ano ngayon, Negosyo ko ngayon, dishwashing liquid.
Ah, opo.
Baka gusto niyo po i-try, ibenta rito.
Opo, wala naman pong problema. Mas mainam ngayon, madagdagan yung paninda ko.
Or gusto niyo, sino po yung mga ano niyo dito, mga kumare at kumpare niyo?
Mga kakilala lang po.
Gusto niyo, samahan ko kayong pakilala ko muna natin yung dishwashing liquid natin.
Wala naman po ako masyadong ano, dito lang po kasi ako sa bahay pagka ano.
Ah, hindi na po kayo
Hindi po, mula po nung mag, ano po, yung magtindahan po ako uli, hindi na ako masyadong umaalis.
Bakit? Siyempre, bantay yan.
Opo, saka po ito.
Hindi na lang si ate yung bantay doon, bantay dito.
Hindi po uobra kasi pagka marami pong bumibili sa kanya tapos sasabay dito.
Minsan.
Kasi minsan po, kadalasan po kasi pag may huminto, bibili sa kanya, bibili dito. Ganun po kasi ang ending ng ano. Kaya minsan, naano kami sa ano.
Nagbebenta ho ba kayong dishwashing liquid dyan?
Sa ngayon po, ubos na yung ano, na bumibili-bili lang po ako sa bayan. Ano, kasi dito.
Ano po? Hindi, okay lang po.
Mainit po.
Hindi, okay lang po. Sanay po ako dyan. Ano yung binibenta niyo dishwashing dyan na?
Bumibili lang po ako sa bayan ng mga mo.
Magkano po kuha niyo doon?
35 po yung 1 liter po. Binibigay ko pong 40. May 5 pesos po ako.
Okay, yung dishwashing liquid ho natin, hindi naman ho siya mahuhuli dyan. Ang bigay lang ho namin, 25.
Opo.
Saan po ba? Gusto niyo matry?
Wala naman pong problema.
Or gusto niyo,
Anak, dito ka anak. <coughs> Eh, bala ko nga po ito. Kaya bumili nga po ako ng kahoy. Yung kahoy po na mahaba na yun. Bala ko po, lagyan din ito ng ano, lalagyan ng ganito po.
para po sa...
Balak po nung mister ko magtitinda rin ng mga gulay-gulay eh.
Oo, maganda rin ho yun.
Yung gulay-gulay, yung isda, mga ganun po.
Ano siya, pwede naman bayad kuha ho.
Ah, bayad po.
Gusto niyo i-try ho natin lagay dito sa...
Wala naman pong problema.
Pero kung labag ho sa puso niyo,
Ay, hindi po. <laughs>
gusto niyo bang kumita?
Opo, eh, sino po ang hindi may gustong kikita?
Gusto niyo i-try ho natin lagay dito para makita niyo.
<coughs> Oh, wala naman pong problema. <laughs>
Eh, pero kasi
Tawagin mo si Papa, dali, papuntay mo rito.
Oh. Ito siya na, yung ganda po.
Opo.
Tayo. Yan, ito na lang tayo. Nalukot po yung ano sa ano. Tingnan natin.
O, Nay, ito, itry nyo to.
Opo.
Itry nyo ho yan at saka yung gamit nyo ngayon. Hindi naman ho tayo mapapahiya na dito.
Opo.
Yan, ang ganda.
Papa ko.
Oh.
Laki.
Kaso yung pako niya, pang ano.
Ayaw ng baklasan.
<laughs>
Oh, tay! Ilagay niyo dyan.
Ah, kuya, baka gusto niyong ano, maganda po to.
Ano po yan, ate?
Ah, ito po yung ano ni TechRam po na ano, nagba-vlog po eh. Baka po gusto niyong itry niyo po ito. Maganda po to, dishwashing po.
Ano po ba yan, ate? Dishwashing liquid.
Opo. Gusto.
Magkano po dyan?
Eh, bibigay ko na lang ho sa iyo kahit ano, 35. Oo, 35 or, opo.
35, ate?
May 5 piso lang.
Ba't ang mura?
May 5 piso lang po ako dyan para po mabenta agad.
Ba't po ang mura?
Eh, para po mabenta agad. Para po opo, makakuha po uli ako ng ano.
35? Eh, sa ganda nitong dishwashing, 35 lang?
Opo, eh, try nyo po, sir, para ano.
Eh, baka naman hindi maganda yung ano nito. Ang mura-mura.
Ano na po yan.
Baka masakit po to sa kamay.
Ay, hindi po, ano na po yan, subok na po ng karamihan yan.
Ah, o sige po, pengi nga pong isang box, ate.
Opo. <laughs>
Pwede, no? Si ate, ate dito, ikaw, try kong ano ni ate. Paano niya ako bebentahan? Dito ka, sa ano, hindi ka makikita eh. Bigay po natin yung mic sa kanya.
Opo.
Ah, mukhang masarap tong tinapay nila. Katong ano. Magkano dito, ate?
6 lang po isa.
Magkano po?
6 po.
6 pesos ito lahat?
Hindi po, ito po.
Ah, isang piraso.
6. Apo.
Okay.
Sir, baka gusto niyo pong dishwashing liquid.
Ano po yan, ate?
Dishwashing liquid po.
Dishwashing liquid. Ah, magkano ba dyan, ate?
35 lang po.
35. Pwede pong makita, ate.
Ah, sige po.
Bali, magkano ito?
35 lang po.
35?
Apo.
Ba't ang mura?
Mm.
<laughs> Huwag ka mahiya.
Kaya,
Ba't ang mura naman ito? Eh, 1 liter, 35 pesos?
apo.
Eh sa ano to, 100 pesos ah. Eh baka hindi mo maganda to sa kamay.
Maganda lang po sa kamay.
Baka masusugatan yung kamay ko, ate.
Hindi po, maganda rin po sa kamay yan. Maano po.
Tested na po ba to?
Apo.
Okay, o sige, o, pabili ho ako ng ano. Bali, ilan po yan lahat? Bili ko na po yan lahat. Binilang talaga eh, no? Hindi, ganito ang gagawin natin. Pangalan mo, ate?
Ivy Rose po.
Ha?
Ivy.
Ivy? Nay! Itong dalawang box na to, ito bigay ko lang kay ate.
Opo.
Iyan yung pang-ikot nyo, no? Yung kung di nyo man kumbaga hindi nyo man mapang-ikot sa akin, bahala na kayo. Pero siyempre gusto ko makatulong ko sa inyo. Basta sa inyo na yung magiging benta dyan.
Salamat po.
Welcome po. Sa iyo yun ha. Pang ano mo.
Thank you po.
Pero ganito ang gusto kong mangyari. Gusto ko continuous yung ano sana. Yung, siyempre,
Paano po pagka halimbawa naubos na yan, tatawag lang ako kay Kuya Pwede.
opo, ganun lang po ate.
May number naman ako kay Kuya.
Gusto nyo kung nakakaubos na ho kayo, dito maganda yung market. Ate, bibili ng ano, maalukan mo siya, paniguradong bibili.
Opo.
Apo.
No. Magkano lang, 35. Sabihin na natin ganito, 30 mo na lang ibigay.
Nakakakilala.
Sa pagka na-try na nila yan,
Kasi po karamihan po, 40 ang bilihan.
oh. Di ba, 40 pa pala.
Eh, opo.
40 pa kaTechRam sa iba.
Eh, gagawin ko, ang iniisip ko po, para madaling mabenta, para po madaling mabenta siya, gagawin ko ng 35, bawasan ko 5 pesos.
At saka nandito kayo, tignan nyo, kaTechRam, pakita mo yung sasakyan. Oh.
Hindi nga po, inaalok ako ng mais na magtinda eh, kaya lang problema, wala akong lutuan.
Oh. Araw-araw na lang, nanay. Kumari lang, unang araw, pangalawang araw, kahit tig-isa yan. Pagka na-try na unang isa yan, at suki mo nang bumibili ng buko juice mo, maniwala ka sa akin ate. Hindi naman tayo mapapaya sa dishwashing natin. Ako po yung gumagawa dyan, ate.
Opo.
Kaya,
Napanood ko yung ano mo eh.
yung paggawa po ng dishwashing, thank you po.
<laughs>
So paano para hindi mabala yung ano mo, sa'yo na yan. Kumbaga yun yung gamitin mong pang-ikot. Pagka kukuha ka ulit sa akin, 25 lang.
Apo.
Tatawag na lang po ako kay Kuya.
Apo, ito po yung number sa dishwashing liquid.
Ah, opo.
Paano? Thank you po.
Thank you po.
Salamat po ng marami.
Pagbutihan mo ha.
Apo.
Basta huwag kang mahiya na alukin yung ano, sir. Baka gusto mong itry yung dishwashing liquid namin. Akuin mo nang sa'yo yan. Kasi yung bigay naman namin napakamura lang. Pupunta kayo sa bayan, 30 pesos.
35, 35.
Pa,
35 po pag sa bayan po, 35.
ang kuha nyo.
Ang kuha ko.
Ang kuha pa.
Pantinda po, sasabihin ko pantinda.
Oh. Oh.
35 po ang bigay sa akin.
35. Pero may mas mura ho doon yung bigay nila. Ito, dadaling ko na sa inyo, 25 lang.
Opo.
Hindi lang ho ako sa mission natin. Matutulungan ko pa ho kayo. No? Kumbaga, tulungan lang po.
Opo.
No, maraming salamat. You know, sa mga suki ni Ate Ivy, kaTechRam, sa mga makakapanood doon nito, yan, supportan na lang ho natin yung dishwashing liquid natin. Tulong po kay Ate Ivy. Para next year o ano, patuloy mo yung pag-aaral mo kahit na konti-konti makaipon. Pero sa tingin ko naman, Nay, sa daming dumadaang ano dito,
Marami naman po siyang mga ano.
kung ano, pagkano, Nay, mapaganda natin yung display ng dishwashing liquid.
Opo.
Kasi bandang Gapan, puro dishwashing liquid lang po yung ano.
Opo.
Dito, wala pa po dito eh.
Wala po.
Hanggang doon, wala po. Thank you ulit.
Thank you po.
Pagbutihan mo, ah.
Opo, salamat po.
Nay, ah. Okay.
Marami.
Kunin ko na po. Thank you.